Hi, so madali ang vid, mga bi. Ako kasi tinanong pala ako ng amo ko na kung balak ko ba daw dito magstay sa Hong Kong ng matagal, like 4 years or more than 4 years. Kasi sabi nila sa akin, kung maaari ayaw nilang magpalit ng kasambahay ng parang ano, siguro nahihirapan silang mag-adjust ganun. Sabi ko na lang na, oo, syempre po kasi kailangan ko po talaga ng makapag-ipon, ganun. So, nag-oo na lang ako, guys. Wala na akong maraming sinasabi na sabi ko na lang, oo, gusto kong syempre tagal dito, magtrabaho ng maayos para syempre para makuha ko yung mga gusto ko. Yun, tinanong kayo ng mga amo nyo dito kung anong balak nyo, gusto nyo bang magtagal. So, oo na lang kayo para wala na masyadong conversation. Kahit hindi naman talaga natin alam kung hanggang saan tayo. 'Di ba? Para alam mo na, maano, kasi pang 7 days ko pa lang dito, 6 days. So, inaano ko pa din yung sitwasyon namin dito. Okay naman yung mga amo ko. Sobrang talagang apakabait nila. Pero syempre, in terms of work, work talaga. Kaya, so, yun lang guys. Ingat palagi kayo sa mga magbabalak na mag Hong Kong. Good luck sa inyo and laban. <laughs>